Sabi ko nga kay Joshua na ngayon ay last day na ng paghahanap namin ng venue para sa kasal. Kasi nga ilang araw na din kaming naghahanap. Kaya nga bago kami umalis ay talagang nagpray muna kami na sana ngayong araw ay makahanap na kami ng venue na talagang pupusuan naming dalawa ni Joshua. Ito nga pinuntahan namin ngayon ay ang pinakahuling na search ko na pwedeng maging venue dito sa Cabuyao.
Doña Juana. Tara daw. Saan? No. Saan po dito pwede mag-inquire?
Naku, wala. Para kailan po?
July eight po sana.
July eight. Oh, bakante sana.
Bakante.
Pero tanong, eh, magkano po kaya yung mga gano'n dito?
Rates.
Sa taas po, fifteen thousand.
Ah, ito.
fifteen po.
Grand Pavilion.
four hours.
four hours event, five hours setup. Tapos three hours agress. Pagligpit ng cater, no. Sa baba po, seven. Ano po ba, wedding?
Opo.
Oo, minsan.
Ilang ano po kaya yung kasya dito sa...
two hundred. Pwede po natin tignan sa taas.
Ay! Wow, ang laki.
Yung fifteen thousand po kasama na po to. Includes na to, no?
Tables and chairs. Tama.
Oo, oh, view.
Wait, patingin.
Includes na, oh.
Ah, includes na.
two hundred chairs. Wow. Ito po yung seven K dito.
Apo.
Ang lawak na din ito, oh.
one hundred lang yan. one hundred packs.
Ah, hundred bucks?
Eh, seventy yan. Sikip naman. Pagka ano.
Oh, okay. Mas better yung sa taas pala.
May event kasi kami bukas eh.
Ah, meron po.
Ah, may limit ka na.
Wow. Hello, ang lawak pala nito. Oo nga, malawak. Kasya dito to one fifty.
Kaso po two hundred dito. Oh, dadagdagan pa ng ibang table.
Oh, dapat na namin sa labas.
Dadagdagan.
Nasa labas yung iba.
Mara, ayun no.
Pagka ano,
Kasya pa two hundred.
Eh, pagka sumobra, ay, sabagay, one.
ilalabas. Sa cater na kayo mag-a-additional pag sobra.
Oo, oo.
Before event, tsaka bubuksan din.
Kasama na din po ba itong room sa
Opo, ma'am, retouching. Pag pinagpawisan kayo ng makeup, ito yung pinaka-retouching.
Yung swimming pool kasama po yun.
aircon din?
Hindi ko.
Hindi.
Magkano po?
Opo ng event.
Magkano po yung...
Pag overnight po, nine thousand.
Pagkasama.
Pag day po, seven five.
Oh, medyo na yun.
Walang room yan. Pwede natin tingnan.
Oo nga.
Yung room.
Buti na lang wala pang nakasked sa ano, July ano.
Ganda, no, B?
Oo. Maganda, no? Ay, wow.
Oo, oo, oh, parang oh.
Wow, ang ganda.
Yun. Oo, set up lang.
Setup lang, no?
Kasi di ba po, included na po yung mga ano doon, tables and chairs sa
Opo.
Oo nga, oo.
fifteen K.
Opo. Ito. Ito nagsiset up. Ito naman, kasama pagkain yata na ito. Eh, yan, maayos din niya mag-set, ano, set up.
Ito yung baba.
Kung hindi naman kayo karamihan mag-swimming, mag-per head na lang kayo. Kasi sayang naman nine thousand yun.
Oo nga.
Ah.
Oo, nine K kasi, no?
Oh, pwede naman yun. Basta naarkila nyo yung taas.
Ah, pwede yan. Mag, mag per head na lang.
Oh, kasi one fifty, sir,
Magkano yung per head niya po?
one fifty.
overnight.
one fifty overnight na yun.
Oh, sir, ma'am, family room. Uy, pasok.
Ito po yung magkano?
<clears throat> two eight lang, six hours.
two eight six hours. Ay, ang ganda. May ano, no? May kitchen at... Ay, oo, malawak.
Bali, two eight po sila.
six.
Lahat.
Opo, itong dalawa.
Ah,
Ay, kasama na. Ito, one eight, sir.
Doña Juana.
Double lang. Kung make-upan lang naman, di ayos na yan.
Oo nga.
pwede na rin doon, no?
Hmm.
Oo.
Tag-isa kayo, one eight one eight.
Ayun.
Ayos na yun.
Oo.
Sige.
Sige, at least six hours yun, no?
Basta mamaya tatawagan kayo ni ma'am pag dumating, papatawagan ko kayo.
Sige po.
Ilang feet pa, boss?
Six feet lang yan.
nine K, no?
May video okay po.
Pag ganyan.
Pwede natin arkilahin yung video okay ulit.
Oo.
Isama natin sila sa Baguio.
So, guys.
Di ba kasi mag-arkila tayo ng van?
Mm-mm.
Van yun eh. I- yun ang gusto nila Louie.
Andito tayo sa... Andito tayo sa Doña Juana. Nag-i-inquire.
Talaga namang answered prayer nga talaga kami sa venue ngayon dahil talagang nagustuhan namin yung lugar nung nakita namin siya sa actual.
Mga picture natin.
Yung pagbabakasakali namin na puntahan yung lugar talagang hindi nasayang dahil nakapag-decide kami na yung venue na nga na yon ang kukuhain namin. Nagustuhan nga namin pareho ni Joshua dahil bukod sa accessible lang ito dahil dito lang to located sa Cabuyao ay malapit pa siya sa highway kaya hindi siya mahirap hanapin. Sobrang ganda ng loob na pang-social siya tignan. Tapos sobrang lawak pa niya na kasya ang two hundred katao. So ang bilang ko nga ay possible na aabot sa one hundred fifty katao ang bisita namin. So talagang kasyang-kasya siya doon. Tapos air condition pa kaya hindi ako mag-worry na baka pagpawisan ako or maiinitan ang mga bisita.
fifteen.
Tsaka yung presyo niya talagang affordable lang.
So, dyan kami nag-park. And then, That's the Fiesta Market and we're going to Ayala Malls para magtingin ng wedding ring. So sana may mahanap kami dyan. Kasi wala kami nahanap sa Calamba, Cabuyao, Santa Rosa S M.
My thing, and you know.
So ayan kami. Huwag ka na magmask. Di ba ang kalat ng buhok no? O ganyan kapag magmotor, nakamotor. Hey everyone! So andito tayo ngayon sa Ayala Malls, Solenad, sa Santa Rosa. So we're just walking. Josh, we're just walking. We're looking for um, jewelry shop para maghanap ng wedding ring. Let's go!
Check mo.
Sir? Permanent sir. Sir, ito po sir, mga sample po namin ng wedding ring. Meron din po dito, sir.
Ano po sila? Uh, per gram ba yun? Per gram or per design?
Hindi sir, per design po.
Per design.
Per design po kami, sir.
Ay, uh, per design.
Ah, twenty-two. Pag eighteen karat siya, nasa thirty thousand eight hundred.
Pero ilan kayang ano, grams niya?
Approximately sir, ano siya?
Wow.
Grabe, eighty K. Bili ko na.
Grabe.
Palit muna tayo mo to, sir.
Please, kung six hours ang ano doon. Ay, naka-play pala yung ano ko.
Record.
We're going upstairs. Wow.
Alam mo na, tinutukoy ko.
Oh, ayan.
Yun dapat yung dadaanan natin, no? Second floor ng second, second.
Wait. Ah, barbershop. Wow, serious yan. So, patawid kami, Nuvali.
Ano registered niya dyan?
Wow.
Violet?
Parang ano siya eh.
Dalawa. Swifty! Everybody Swifty! <laughs> Wala na yung koi.
Oo.
Ay, meron pa.
Ay, oo, meron. Tingin. Kaunti na lang di.
Hindi, pili ko madami pa yan.
Wala nang koi fish.
Ayun, oh, madami.
Ay, meron.
Ayun, oh, madami pa.
Kasi, wow, sunflowers.
Yung palanta niya, no? Wala.
Ay, ano pala yan dyan?
Karinderya ata yan.
Pares.
Paris siya kamami. Sili.
Mm-hmm.
Tara mo na dyan. Hintay mo na dyan, hintay mo.
So, kumain nga lang kami saglit kasi nagpapalpitate na ako dahil sa kape. Pagkatapos nga namin kumain ay nagpunta kami dito sa may ukay-ukayan para maghanap ng pang-rider na outfit namin para sa aming prenup photoshoot.
Ay, eto di.
Yung mic ng bakla. Ay, dito, dito siya kumakanta. Yan, siya. Dito, tingnan mo.
Oo nga, kita ko yung kanina.
Tayo doon, wala naman talaga.
Tara. All I really want is to hold you tight.
Try
Vista Mall!
Ay, basta. Presko yan.
Wala, wala silang ano.
Mm-hmm.
So, pagkatapos nga namin doon sa Ayala Malls ay next naman namin pinuntahan etong Vista Mall.
Paano hindi naabutan? Uy, huwag mo upuan. Paano hindi naaabutan, di?
Total, nasa labas na lang din kami, why not?
Paano hindi naabutan?
At puntahan na lang din talaga namin ang magkabilang mall.
Wow! Wow! Hello! Ayun o, yung ibon.
Saan sila lalabas?
Thank you for always opening the door.
Bili tayo ng Bili tayo ng ice cream dyan! Diyan sa may bag.
Sobrang init nga ng panahon kaya naisipan namin na bumili ng ice cream para kainin namin habang naglalakad papunta dun sa pinagparkingan namin ng motor.
We have here some fries.
Meron pa naman ang ipit mo.
So finally, may na-accomplish din tayo ngayong araw. So venue check na tayo. Ayun lang guys. Thank you so much for watching. Bye-bye!